Niya, mga ka-idol. Magagamit na natin ito sa pag-vlog. Ayan, welcome po kayo sa aking vlog, mga ka-idol, at ipapasilip ko po yung unbox kong drone, mga ka-idol. Ayan. Ito pala nga, mga ka-idol, yung nakuha kong drone, mga ka-idol. Oh. Ayan. Matagal ko na to, mga ka-idol, na pangarap na mabili. Kaso lang medyo murahin pa lang itong nabili ko. Maganda mag-practice muna tayo, mga ka-idol. Ito pa lang, mga ka-idol, yung laman niya. Ito may battery siya. Tsaka merong charger. Tsaka merong ito, mga ka-idol, yung Philip na maliit. Tsaka yung cover niya sa LC. Apat na piraso. Dalawang battery niya, mga ka-idol. Tsaka may remote siya. Ito po yung remote niya, mga ka-idol. Oh. Oh, napakaganda. Ating testing natin, mga ka-idol, ito. Ayan, mga ka-idol, oh, ganyan lang pala ang pagkuhan nito. Kaso lang, mga ka-idol, hindi pa natin mapalipad. Kasi may kuwan pa, maulan pa siya. Ayan, mga ka-idol, oh. Yung isang battery niya, mga ka-idol, nandito na po siya nakatakip. Ayan, bali dalawa pong battery. Ayan. Maganda po yung case niya, mga ka-idol, oh. Ito pong remote kanya, monitoring. Kuwan po siya, di battery, mga ka-idol. Ayan. May tatlong battery na ilalagay. Ayan. Napakaganda niya, mga ka-idol. Magagamit na natin ito sa pag-vlog. Kaso lang hindi pa natin ma-testing. At ito, mga ka-idol, oh. Testingin natin ito, mga ka-idol. Pero hindi pa natin papaliparin, mga ka-idol, ha. Titestingin lang natin kung iikot siya, mga ka-idol, kung magandang, kung gumagana. Ayan. Ayan, mga ka-idol, nilagyan na natin ng battery.
Ito mga ka-idol. Oh. Ito mga ka-idol, pindutin mo dito yan mga ka-idol para mag-connect siya. Ito. Pero hindi pa natin mga ka-idol kung ano yan, oh, yung ganyan, umiilaw na siya. Umiilaw. Bago ito, i-connect natin. Yan. Yan ata mga ka-idol, connect na yung ganyan. Pero titestingin lang, pero hindi pa natin siya papaliparin mga ka-idol.